Ang payment method ko guys is yun lang sa Union Bank ko. Ito lahat guys, yung 13 at saka 528 na-receive ko ito sa Union Bank. At dito guys sa email mo, sendan ka nila ng invoice. Ito yung amount na na-receive mo sa iyong bank account. Sa akin is ito yung amount, yung unang commission ko 13.
In this video mga Lodi, share ko sa inyo kung paano kumita ng extra income sa lahat ng items na binili mo galing sa Shopee or Lazada. Bago tayo magpatuloy guys, kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para updated ka lagi sa mga bago nating videos. Okay mga idol, magpatuloy na tayo. Kung palagi kayong umu-order ng kahit anong items galing sa Shopee or Lazada ba, merong way na pwede rin kayong kumita sa mga items na binili nyo. At yun ang affiliate commissions. Every time na o-order kayo sa Shopee or Lazada at gusto nyo ring e-share ang mga items na binili nyo, either sa inyong mga kaibigan or mga kamag-anak ba, ang gawin nyo lang guys is mag-register at mag-create kayo ng account sa Involve Asia. Ilagay ko lang sa description sa video na to ang official link nila para iwas sa mga phishing links. At once nakaregister na kayo, pwede na kayong mag-create ng affiliate links. At every time na may sales ka mula sa mga affiliate links mo, kikita ka ng commissions.
Ito guys yung kinita ko na commissions galing sa Shopee affiliate links ko. Hindi kasi ako masyadong active dito. That's why ito lang ang kinita ko at natagalan pa. Yung unang withdraw ko is sa ano pa, January 16, 2024. Then ang second sa June 27, 2024. At ang latest na ni-request ko, ang minimum na amount na kailangan mong ma-reach is at least 500 plus. Once na ang yung commissions is 500 plus na, pwede ka nang mag-request ng payout. So ito yung latest na request ko kasi umabot na siya ng 530. Ngayon ko lang ito ni-request, March 20, 2025. At ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag-create ng affiliate links galing sa mga items na gusto mong bilhin or nabili mo na sa Shopee. For example, dito guys, dito tayo sa website sa Shopee. For example, dito sa account natin, dito sa my purchase, lahat ng items na nabili nyo, pwede nyong i-promote para ma-share nyo sa mga social media, para every time na merong bibili dyan, bibili sa mga links nyo, kikita kayo ng commissions. For example guys, ito, nabili ko na to at gusto kong mag-create ng affiliate links dito. I-click ko lang to. So ito guys, ito yung gaming keyboard and mouse. So i-copy ko lang ang URL.
Copy and then i-paste ko dito sa Involve Asia. Back lang tayo. Ito yung main dashboard niya at sa upper left portion, click nyo lang dito, generate affiliate link. By the way guys, before kayo maka-create ng affiliate link, mag-create muna kayo ng property. Kailangan nyo munang approve na sa Shopee or for example dito sa Temu, mag-apply muna tayo. Click apply. Ito ang nilagay ko ng title sa property ko. Pwede rin any title ang ilagay nyo. Depende na yan sa inyo. So dito, tech and stuff, and basahin nyo lang tong terms and conditions and click nyo lang tong I understand that is offer. Click nyo lang to and then click apply. Thanks for applying. Please allow up to 2 business days for us to review your application. You'll receive an email once we reviewed it. You can also track the status of your application here. So dito guys, mag-wait na lang kayo up to 2 business days. At saka kung gusto nyong i-track ang status sa application nyo, click nyo lang dito. Dito nyo makikita kung approve ba kayo sa isang website, for example Lazada or Shopee ba, at kung rejected ba kayo or pending pa. So dito is yung Temu is nag-apply ako, yun ang pinaka-latest na in-applyan ko sa Temu website. So pending ba siya? Yung sa Nike is na-reject ako, sa Sephora approve ako, then sa dito approve din. Yung iba is na rejected. Pero sa Shopee, good news is approve tayo guys. And then sa Lazada din, approve din tayo. Pero iwan ko dito kung bakit nakapost to. Kung sinong may alam kung bakit nakapost ito, paki-comment na lang sa ibaba mga lods para malaman din ng iba kung ano ang meaning or bakit nakapost ito. So continue tayo guys. Once na approve ka na guys, so pwede ka nang mag-create ng or mag-generate ng affiliate link. So balik muna tayo sa pinaka main dashboard niya sa Involve Asia. Click nyo lang dito. For example, ito guys, ito ang gusto nating gawa ng affiliate link para kikita tayo ng commission. So copy lang natin to. Copy at saka dito sa main dashboard niya, click nyo lang to, generate affiliate link. And then dito nyo paste yung link galing sa Shopee. Okay, so dito na detect niya, na-detect sa system na galing siya sa Shopee website. So ang nakalagay dito is advertiser detected Shopee. Sa akin guys is hinayaan ko na lang tong blanco. At dito rin, optional din ito, pwedeng lagyan nyo ng kahit anong title dito. For example, dito ang ngalan niya sa keyboard is ito, Zeus K001 Amazing Swiftness Keyboard and Mouse. So copy ko na lang to Pero optional to guys ha, pwede nyong lagyan, pwede rin hindi. So naglagyan lang ako ng title para ma-identify ko kaagad guys na ito yung item sa Zeus K001 gaming keyboard and mouse. Last part is click nyo lang to guys, generate deep link. Then pagkatapos is makikita na siya dito guys. Ito na yun, yung latest na ginawa natin. Ito yung mga previous na ginawa ko, yung mga affiliate links sa mga items galing sa Shopee. Sana yun? Sa Shopee, Temu, Sephora. Pero yung sa mga affiliate commissions ko guys, galing talaga sa, I think sa Shopee lahat yun. Kaya nag-focus na lang muna ako sa Shopee. So ito na guys, ito yung sa affiliate links. Affiliate link nito sa item na to, yung gaming keyboard and mouse. So i-copy nyo lang to guys, at pwede nyo nang i-promote to kahit saan. For example sa iyong YouTube channel ba or sa Facebook ba. For example dito, i-copy na lang natin to para mas madali. At saka lagyan natin ng mura at quality na gaming keyboard and mouse. Then sa baba is i-paste nyo lang yung link. Copy. At dito sa ibaba, i-paste nyo lang ang link. Dito na guys. Pwede nyo nang i-post to anytime para ma-share nyo sa mga kaibigan nyo or kamag-anak. At every time na bumili sila sa Shopee gamit yung affiliate link mo, at yun ang time na magkakaroon ka ng commissions tulad ng sa akin. At dito sa main board niya guys, dito makikita yung performance mo sa buwan na to or yung previous months ba. Dito mo makikita yung sales amount, ito siya, at yung estimated earnings or commissions mo. At ito yung conversions. For example, sa 34 clicks niya, ang bumili is tatlo. So merong tatlo na bumili. So ito yung commissions mo. Napakaliit lang nito guys kasi sa tingin ko is yung tatlong items na yun is yun yung napakamura lang na yung sa water pump ba, mga 100 plus lang yun or 100 to 200 plus. That's why yung commission din is maliit lang. Pero kapag yung item mo is siya, mas malaki ang kantidad ng item mo. For example nito, range ito from 2,699 to 4,799. Kung merong bibili nito gamit yung affiliate link mo, malaki rin yung commission mo kasi yung price niya is malaki rin ng konti. So yung commission mo is Malaki rin ng konti. So dito guys, kapag aabot na ito ng 500 plus, pwede nyo nang i-withdraw. Bago pa lang kasi akong nag-request ng payout ngayong araw, that's why nagiging zero siya. For example, meron na kayong mga commissions at aabot na to ng 500 plus, or pwede nyo ring paabutin ng at least 5 to 10,000 bago nyo i-withdraw. Kapag lampas na siya sa minimum payout, pwede nyo nang i-withdraw anytime. I-click nyo lang tong withdraw. Dito, click nyo to. Ipapakita ko sa inyo. Ito guys yung itsura kung hindi ko pa siya na-withdraw, kasi yung sa website is na-withdraw ko siya at nandito na siya requested, pending, pending na siya. That's why walang nakalagay dito. Pero kapag hindi nyo pa na-withdraw, ito ang itsura. So click nyo lang to, withdrawal. Pagkatapos is maghintay na lang kayo up to 10 business days bago nyo ma-receive yung payout nyo sa iyong payment method. Ang payment method ko guys is yun lang sa Union Bank ko. Ito lahat guys, yung 13 at saka 528, na-receive ko ito sa Union Bank. At ito rin, ang gamit ko na payment method is yun rin sa Union Bank. At dito guys, sa email mo, sendan ka nila ng invoice. Ito yung amount na na-receive mo sa iyong bank account. Sa akin is ito yung amount, yung unang commission ko 13, tsaka ito yung pangalawa 528. Then ito, at ito yung transaction slip galing sa Involve Asia. At ang gamit ko na payment method guys is yung sa Union Bank account ko. So that's it guys.
At dito na lang guys, sana nakatulong tong munting video natin kung paano kumita ng extra income sa galing sa mga nabili mong items online, either from Shopee, Lazada, Temu, etc. Salamat sa panonood guys. Kung sa tingin nyo nakatulong tong video natin, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless mga idol.